Ang araw mga kaparmer, welcome back po sa ating channel. Ito na naman tayo sa gubat at mag aasikaso ulit ng baka, magpupurga at magpapalit po ng Mortigon. Ayan. Luwag na luwag ang balat na yan oh. Lalo na pag napurga.
Dapat itira na natin ng feeds para maibenta na yan.
Pwede oh. Ano ba page nyo? Anong page ang ating ipapakain?
Ah, uh, doon kaya sa ka Trigo.
Cattle.
Katil sa ka Trigo. Para pan July, tira na natin ng July yan.
Ay. Hanggang ngayon, June. June na ngayon yan oh.
Oo. Uh, mga uh, dalawang sako yan o isang sako lang, tira, pwede nang ibenta yan.
Isang sa ang ginagawa ni Kuya Ray, isang sakong cattle, tsaka dalawang trigo.
Saka,
Kano ganyan? Isang sakong cattle ata ay one one. Ang trigo ay parang mga seven hundred.
tirahin na natin yan. Paano na eh?
Oo.
Malusog na eh.
Ang tanda na pati yan.
Mm-hmm. Palitan na lang natin uli.
Oo. Oh, sa maganda bumili ng baka ngayon. Ah, mahal naman din kay kumpare ng tatay ko eh.
Do, do sa binilhan mo niyan?
Ah, doon. Ay, maliliit nga ho ang baka doon. May inaalok nga sa akin, eh, hindi ko hindi ko na kinuha.
Ah, ah, mm.
Pero maganda. Maganda, mas mag, parang mas maganda pa nga diyan. Eh, hindi ko na nakuha. Tag tag-araw.
Maganda yan.
Maganda nga ho yan.
Maganda ito.
Ah, laki ng inahin yan eh.
Ganda niyang ano nang yung baka niya oh.
Yan, luwag na luwag ang balat.
Tingnan mo at ano, January ano lang yan eh.
Luwag na luwag ang balat. Ay, ang gaya napalitan nyo ng Mortigon.
Oh, pinalitan ko na, naputol na eh. Pupu.
Meron akong Mortigon din ng dala eh.
Eh, binilhan ko. At
Hindi nakaka, hindi nakakasugat.
ah, anong Mortigon yun?
Gawa-gawa ko lang.
Mapuputol na yan eh. Mapuputol na yung nakaraan. Ay, ah, dito nga.
Eh no, eh,
Dito ko pinalitan yan eh.
eh nakakasugat. Lalo lumuwag ang balat eh, no?
Oo.
Nung ano, laki ng braso no.
Tingnan mo at ang ganda na. Ang ganda na niyan, ano.
Lalo pa bumuka ang puwit.
Dito ko nagtatali nung ano ah, nung tigtuyo.
Nung nagtag-araw.
Oo. Kaya malayo ang talian ko.
Ubus na ubus ang damo eh.
Ubus na ubus eh dito. Ay, mag, ang katalian ko dito, eh, kaganda dito. Kaganda ng damo dyan ah.
Wala pating masisira na.
Sa likod dyan wala. Kala, kaluwag niyang lugar nang yan. Kaya ang, tal, ang pantali ko ay napakahaba.
Nadala ko kayo mamaya ng pamakain.
Tirahan na natin yan at pang pwede na natin. Ba, eh, tinatawaran na ng seventy-five.
Tan
Ba, sabi ko ba hindi ko ibibinta yan?
matanda na patay. Magulang na yun. Magulang na naman na nabili yan eh.
Mm-hmm. Tinatawaran na ng seventy-five yan. Sabi ko ba hindi pa.
Sino natawad?
Si Milo.
Ah, si Milo.
Oo, nakita niya. seventy-five kukunin ko. Sabi ko ay, ay di, niloko ko naman. Ay di kung gusto mo ay balikan mo. Ibibigay ko siya ng eighty. At sasabihin ko doon sa may-ari ay ibibinta na. Sabi, boss, seventy-five lang kaya ko.
Kaya ka kapatid niya? forty-five ba na?
forty-five. seventy-five lang kaya ko. Bossing baka abot, abot itong ano mo ng nito. Baka ano yan. Baka ano yun ang motor mo. Abanti mo na kaunti doon.
Walang, hindi na magkakasungay rin ba ang ari. Garni ng ulo.
Pilit sa iyo na matag-init. Yung mainit naman ay...
Walang makain ng baka. Kaya sabi,
Pero dito, hindi ako dito nang, nang problema, boss. Kaya kita mo, hindi nga kumupos ang katawan.
kan,
Di mo lalo pag gumanda eh.
kanlong ho ano, kanlong dito.
Oo. Wala dito nakakatukoy sa akin na ito. Ako lang nagtatali dito.
Oo. Uh,
Kaya kita mo, napakalayo sa amin. Kita mo, kadadating ko lang sa amin. Tiyan mo, nakataglay pa ako ng itak ko. Kadadating ko lang sa amin.
ala ko ikakasuot nyo lang.
Hindi ko pa natatanggal.
Ah, wag rin napurga natin eh. Ah, laki naman ng inahin yan eh. Baka nga yan.
Testingin niyo na. Paano, paano bagang paglagay niyan? Saan ang pal paluwagan yan?
Hindi na yun.
Ah, dyan lang.
Hmm. Pagka di na ang baba. Pagka higpitan nyo, di di ni, di nyo lang i-adjust. Tsaka di ni.
Hmm.
Pero hindi makakasugat eh, makakasugat yan.
Eh, wala na isa eh. Na, ano na, na gas-gas ng maigi. Ganyan-ganyan ko lang yan, busing eh. Napakaamo niyan. Yan.
Ang bilis isuot. Hindi lang.
Napakaamo nitong baka na ito.
Hmm. Yeah.
Ay, itong isa, itong dalawa.
Ah.
Itong, itong, ito.
Hindi ka kalasin nun. Yan, iyan lang. Adjustan lang. Bubuhol na lang natin.
Saka nyo kalasin yung ano. Para bagar eh, pag ba bubutasan na ng ilong, di na natatanggalin ng mortigon. Diyan na yan habang buhay.
Sa talino ng baka na yan, sa amo niyan.
Tama na, baliktad na baliktad ng dati.
Oo, sa amo niyan, hindi yan katulad nung iba na.
<laughs> Kaya binili kahit maliit.
Ay, maliit pala ito.
Hindi ka kasya.
Hindi ka kasya.
Kaya yan.
Ay, di, dito ang ilagay natin na una.
Oo, yung isa. Eh, tatanggalin. Yun.
Ito ang ilagay natin na una. Okay. Lakad na ikaw.
Pero Kuya Arnel, pag, masag, pag medyo sumisikip na, pwede niyong logan din eh.
Ah,
Hatakin nyo lang. Ganyan lang naman.
ito. Dito mo dito, ilagay mo dito. Yan, diyan ka. Kasi pag tinira natin ang pids yan, kikinis na ang katawan niyan.
Turo ka naman natin.
Siguro na ilagay mo ito.
Alin po?
Mortigon na isa. Hindi na gandang maigi ang katawan pa niyan.
Gaganda na ho. Nahaba pa ho eh.
Hmm. Uh, gawa ka ko ng yata ng medyo bata pa siya eh, kaya hindi kasi nung naganda. Kabait ano? Kabait.
Hindi na pumalag eh.
Kabait.
Inuna ko vitamins. Masakit na rin pangalawa eh. Kaya rin naramdaman na yan eh.
Baka, baka biglang umano din ha. Bigla kang uh, ano niya.
Ako'y ano niyan, sinipa ako niyan dito.
Bakit?
Pinaiinom ko ng na hindi, pinainom ko ng Bitrasin.
Ay, ano nagawang palit are? Ah, bakit sinipon ha?
Eh, parang may sipon-sipon siya ay sinipa, ay, sinipa ko, sinabit kong ganyan, saka sinusupakan ko. Sinipa ako dito.
Aring sa una na.
Pa, unang paa niya.
Nasabitan lang kayo. Hindi mo.
Oo, pumalag. Pagka ito'y, pag ito'y aanuhin ko na, iuwi ko na ito.
Sakit are. Nakaramdam na rin. Bait eh.
Kahit na
<laughs> Hindi wala.
pagka gumanda ng katawan niyan, makita mo pagka yung so, umano na ang katawan niyan, quality na yan.
Bye bye Mortigon na gaya, hindi makakasugat.
Eh, lagot na yung isa eh. Baka ako makawala ay ang layo. Pinalitan ko na.
Gayaan din ang Mortigon niya nung una.
May may ano na, may naka may lagot ng mulmul na, may lagot na.
Terintas saan di. Mul mulmul na.
Ay doon pa nakalagay yan sa kabila. Kaya kung ako ipapalitan ko na, binilhan ko. Bumili ako. Bossing, di ko pa nabibigay sa iyo yung nakuha ko ha. Pagka ano pa doon.
Yeah, pagka ano na lang natin na rin. Pag naibenta na lang eh.
At ako'y laging gipit gawa ng aking anak.
Anong year na ha?
Second year at saka, ay ngayon third year na. Third year at saka fourth year na.
Malapit na. Farmer, nasa bahay na ulit tayo at tayo ay nag-iwan ng tatlong sako ng feeds kay Kuya Arnel. Dalawang sakong trigo at dalawang, ah, isang sako lamang pala na cattle feeds. Kung ano yung ginamit namin kay, ni Kuya Ray noon, yun lang din ang ginamit namin ni Kuya Arnel. Sana pagka naubos yung uh, tatlong sako na yun ay okay na yung baka. Pwede nang ma-dispatch siya. Para hindi na lumaki ang aming kapital. Ang kapital namin dito sa baka na yun na papatabain ay forty-five thousand. Plus nakailang sako na rin yun ng palyat. Yung palyat kasi pang ano lang naman yun. Uh, nung nagdaan tag-araw, pang ayuda lang para hindi bumagsak yung katawan ng hayop. Dahil medyo humirap talaga ang damo. Kaya nakailang sako na rin kami. Pero ang pang finishing namin ay di ano na, cattle feeds na. Tsaka trigo.
So ilang kaparmer ang pagpupurga namin at saka yung pinakita ko sa inyo paglalagay ko nung gawa-gawa kong mortigon na tirintas para hindi makasugat ng ilong ng baka. Eh, hindi naman tayo nahirapan, gawa ng maamo naman ng baka. Yan ang ating ginawa ngayon at nilakad. Kagaya na sabi ko sa inyo kahapon at ang ating update. So yun nga, maganda doon ay nagpaparinig si Kuya Arnel at gusto pang magdagdag ng alaga. Eh di malalaman natin sa mga susunod na uh, araw, sa susunod na buwan, kung tayo ay makakapagdagdag pa ng aalagaan. Hanap tayo ng maganda-gandang mabibilhan ng baka. Maganda rin sa binilhan ko, kaso nga lamang ay mga sanggol pa nga ang baka na binebenta. Noong nakaraan ay may inaalok sa akin doon nung tag-araw ay hindi ko mabili at alangan nga ako at sa damo, napakahirap. Pero ngayon ay malago na uli, di makakabuelo na ulit tayo. So yun lang ang ating update mga farmer. Maraming salamat sa inyong oras. Happy farming po, ingat po at God bless.